Oh no, a baby! Oh no! A baby and a cutie dog! Tingnan natin yung ating sinaing sa dahon. Uy, kumukulo na, ang bango! Kung aabot nga lang sa inyo yung aroma nitong aking nilulutong dahon ng saging, maiengganyo kayo. Dahil sa amoy pa lang, mabango na. Para ka rin nagluto sa ano, yung sinaing na nilagyan mo ng pandan, ganun ang amoy. Pero titingnan pa rin natin, antabay tayo kung maluluto. Ayan, nagwa-warm na, mga kaibigan at kakilala. Cook pa lang pala. Akala ko nag-warm na. Ewan ko lang kung maluluto ba 'tong ating ano, gaya-gaya. Mga kaibigan, kakilala. Oh, kanina pa 'to ah. Ilang oras na 'to?
Potato. It's potato.
Spaghetti?
Spaghetti and banana.
Oh no. The banana is already cooked, but our rice is not. See.
And spaghetti and my video.
We need to see our experiment and okay, we have a plate and the rice. Need the one, two. Oh no, hindi naluto 'to ah.
Yan, experiment mo ha.
Luto naman.
Luto naman. Kaya ma, ano ba ka?
Dapat pala talaga pantay yung tubig sa kanin. Now I know na kailangan talaga sa mga ganitong mga ano, ipantay yung tubig sa kanin. To. To naman 'to. Oh, ito, lutong-luto.
So heavy.
Oh no, ganun din pala.
So heavy.